Hindi ako pumapasyal, ibig sabihin eh.
Dati wala
Ayos lang. Good morning po sa inyo lahat.
Matibay building bago.
Dr. Eugene Tan po ulit, ang inyong veterinaryo. Nandito po tayo ngayon sa isang farm dito sa may Batangas na kung saan po ganito lang kasimple yung kanilang brooding, oh. Tignan nyo, mababa lang ang building niya kung tutuusin. Pero marami pong laman to. So traditional na traditional, linso sa gitna. Tapos, ano nga to sir? Ilan naman ito?
One, ito na.
Walang ito,
Isang pitak na to. 1-3.
1.3. Pero ang una nito, yung linso na yan, nakabilot dito sa may sako, di ba?
Oo, pagdating pala nakabilot na yan. Habang na ano ang araw, luwag-luwagan para maka-ikot ang
Tapos 1.3. Niluluwagan ng ganyan. So napakasimple lang ng kanilang sistema ng pag-aalaga rito. Ito talaga literal na walang exhibition dito eh.
Wala.
Pagkaiba ito consistent to itong farm na ito sa pag-aalaga ng ganitong klase mga sisiw. Consistent na mainam po ang pagpapalaki. Pero kung ito po'y makikita po ng iba na mas may high-tech o mas mabusising pag-alaga, ito po'y hindi siguro papasa sa iba to kung tutuusin. Pero iba po ang pinapakitang resulta nito. So dito, traditional na linso, araw-araw niluluwagan po nila yan. Ayan, tapos ang, ano yung trapal na yan? Sako ba yan o sako na pinatahi-tahi?
Sako yan, sako. Oo. Pinatahi ko yan po. Bago, inaalis ko yan. Pag, depende na sa age ng manok.
Depende na sa age. Ayan, so luma nga kung tutuusin eh. So ito ay Highline. Highline W80 plus to kung tutuusin. So yan, pakita ko sa inyo kung yung mga may lumang mga poultryhan na hindi naman nakukuha sa pagandahan talaga ng building, kundi sa relax lang pag-aalaga. Huwag masyadong stress. Mas nakaka-stress yung ini-stress ang sarili. Pero ito magaganda naman din kung tutuusin yung dumating din na sisiw. Pero hindi rin ganun ka ano eh, oh. Masisigla pero hindi naman yung ito yung pinakamagandang dumating. No, hindi rin ito yung pinakamagandang dumating.
Hindi.
Talagang sa alaga rin ito.
Hindi pa yan. Maliliit pa nga yan.
Pero ito mga pizza ano na yan, papaubos na lang yan. Tapos sa chick feeder na tayo, no? Yung mga nasa sako na yan.
Hindi,
Tawag na putin mamaya. Mamaya.
Etong,
Araw-araw winawalisan yan.
Umaga tapos.
winawalis to. Saan nilalagay?
Kaya, baka namin sa bibi.
Pakain sa bibi.
Ah, ito, papakain. Pagkatapos nito, papakain na sa bibi yung mga nasa ano na yan.
Yung mga
Mamaya bago pakainin ko, nawalsin yan.
big face.
Wawalisin.
Alisin niya pakain si bibi. Pag wala na yung ikot na yan, lahat ito pakainin sa kuwan na stainless na yan, hindi na pakain sa yan mo.
Ayun. So, ayan.
Mga Sabado, tanggalin ko na yan, ha?
Gaano katagal na tong building na to, boss?
Ano tagal nito?
Tagal na ito, may 20, may 25 na yata ito.
Waring ko.
Itong building na to, 25 years na.
Mga kulang-kulang 30 na po.
Biruin mo, kulang 30 na tong building, the same system. No? Ayan lang, oh.
Kaya tatawa po tayo sa sahig.
Kitang-kita nyo, oh, walang kadaya-daya.
Sa sahig po itong patong na.
No? Pero para mas may ano kayo, silipin natin yung isa. Mas, kasi baka sabihin nyo ay ano lang eh. Siyempre, sisiw pa lang yan. Pero merong isa to na conventional din. Ganito rin yung kabila, di ba? Ganitong building din.
Ganda rin, pero medyo ano siya, mas bagay siya, mas bagay.
Mas mataas lang, no? Mas mataas lang. Pero tignan natin yung kabila, ah. So, ayan, makita nyo.
Are, 1.5 din naman.
Ito yung labas ng building.
Yan, yung dalawa.
Ayun, oh. Ayun yung labas ng building. May pagitan na mahogany. Tapos ito yung isa, oh, na traditional lang. So makita nyo yung kung paano mag-alaga ng ready to lay pullet na ang gamit ho ay traditional na building. So malaking factor po talaga yung tinatawag na management sa pag-aalaga ng manok. Hindi pwedeng lahat asa sa gamot at kung ano-ano. Iba pa rin yung malaking tulong po ang management. So ayan, oh.
Wala na tambel. Yan, yung tambel. Ayan, ayan, ayan. Ganito na yan.
Ito, oh. Ilang weeks na to?
2 months.
8 weeks. 8 weeks. Highline din to, no?
9-9 din.
Highline W80 plus. Dito may naglalagay silang ganun, yung andamyo. Sa kabila walang ganyan eh, no?
Wala?
Yung tungtungan na ganyan.
Meron, meron din.
Meron din ba yun? Ah, nilalagay.
Meron din, hindi mo na napansin.
Ah, hindi ko lang napansin.
Meron din lahat.
<clears throat> So, yeah.
Para luwag.
So, itong isang sistemang ginagawa, nilalagyan ng tungtungan sa gilid. Ayan.
Pagkakain.
Baba lang, oh. Ito lang ang ano nila, oh.
Ganda ng ipot, oh.
Ilalim. Ayan, tamang-tama, imo-monitor nyo rin itsura ng ipot pagka nag-aalaga po ng manok. Ito, ilan naman ito?
8,000 din po.
8,000 din.
Yan yung 1.5, isang pita.
1,500, isang pitak. So, silipin natin itsura. Ito yung magiging itsura ng kabila pag tumagal. The same system ng pag-aalaga.
Ayan, yan, yan.
So, ayan.
Yan, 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 yan.
So, ito po ba ay... Nako, eh kung ito'y sasabihin yung pangit, eh, medyo wala na tayong perpekto sa buhay. Si ate, mainit ang ulo niyan.
Baka bigla tayong sampalin pagka na tayo nagsalita ng di ka maganda. Ay, hindi ba? <laughs> So, yan, oh. Makikinis din, eh, oh. 8 weeks pa lang to.
Ah, 2 buwan.
2 buwan, 8 weeks. Oh. Siguro ang isa pang maganda rito kaya malinis, hindi masyadong masinsin yung sahig, ano?
Oo, ipot eh, nakakalusot.
Oh, nakakalusot yung pa isa yan, oh.
Ah.
Medyo maluwag.
Oo, kasi nagpapatong-patong eh. Pag maliit ang pagitan, hindi na alos na ipot.
Oh. Ayan, oh. Ang pagkain nila, mash din, di ba?
Oh, lahat yung masang akin.
Lahat yan, mash.
Wala akong crumble.
So, ayan. May andamyo. Andamyo tawag dyan, eh. Tungtungan na yan. Maluwag. No? Actually, sa 8 weeks, 8 weeks pa lang to, eh. Baka sisikip pa to ng konti. So, kaya merong andamyo na nilalagay na ganyan. So, in the coming days, mapupuno pa yan.
Hindi mo kami natagal.
Ayun, oh, hanggang doon, oh. Hindi pa nalipad yung iba doon, eh. Ayun. So, napakaganda ng alaga nila ngayon dito. Wala tayong masabi. Ate, ilang taon ka na nag-alaga rito?
Tagal.
Si Sir, matagal na ako.
Si Simpleng eh, no? 35 na.
Ilan?
Simpleng, 35 years na. Simpleng.
Si Simpleng 35 years yung kanina, di ba? Eto si ate.
Oo, oh, yun. Ah, bago pa lang yan. Siguro mga 10 ako na.
10 taon.
12, 12.
12. 12.
Eh, yan, okay, yan.
Eto ba? Kala ko sa loob eh. Baka ako pagka sa labas eh, ano? Maanuhan si ma'am. Last na lang. Doon sa dulo, tingnan natin kung parehas. So, yun, mga boss. At atin na pong nalaman kung paano po yung mag-alaga na lumang building pero very efficient, ano? Pero mo ano oras, so magtatanghali sinisilip pa nila. Pero tingnan nyo naman ang resulta. Maganda talaga. Pero nyo yung akyat ko na yun, yun na yun. Oh, ayan oh. Ayan mga andami oh, sa gilid. Lumang building pero 8 weeks old. Wow. Magandang manok na yan, 8 weeks old. So yun, I hope meron kayong natutunan ngayong araw na ito sa ating video tungkol sa pag-aalaga po ng ready to lay pullet. At doon sa mga nag-iisip na ang iniisip po nila ay luma ang kanilang building kaya pangit ang resulta, ay hindi naman po. So siguro ang isa pang contribution dito, medyo makitid ang building, malagpasan po yung hangin pagka yung dumami ng ipot, at Ang isa pong maganda rito ay syempre malinis ang kapaligiran. So yun, sana po'y tayo meron natutunan at inyo pong i-subscribe at i-share ang ating YouTube channel, Dr. Eugene Tan. Meron din po tayong TikTok account, ay tignan nyo na lang po. So ayun, God bless po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo.